Nasaan siya? Mahahanap pa ba siya? Hindi na siya matatagpuan. Nawawala ang batang iyon. Pagkatapos ay ang mga magulang niya. Matagal nilang hinanap pero walang balita. Pagkatapos nito, lumipat na sila sa ibang bansa. Ganun ba? Pero kahit matagpuan siya, wala rin namang silbi. Tinanong ko si Chingzhou. Sabi ni Chingzhou, tungkol sa mga bagay noong kabataan niya, wala siyang natatandaan. At tungkol sa batang babae na iyon, lalo na't wala siyang alaala tungkol dito. Pero normal lang naman. Ako rin, hindi ko rin maalala ang mga bagay noong kabataan ko. Mukhang ang paghahanap base sa dati niyang nagustuhan ay hindi nagagana. Lola, paano kaya kung tayo na lang ang tumulong kay kuya sa paghahanap ng mapapangasawa? Paghahanap ng mapapangasawa. Mga dalagang walang sabit, makinig. Huwag palampasin ang pagkakataong ito. Mayroon kami rito ng isang makisig at sobrang yaman na binata na naghahanap ng kanyang magiging katuwang sa buhay. Kung interesado, alamin na ang detalye. Halika, halika, iya. Halika na, halika na. Puntahan mo na at tignan. Ang gwapo niya. Siyempre naman, ang apo ko nga mismo ang mas gwapo. Tingnan mo, may numero ng telepono sa impormasyon. Kung nagustuhan mo, aayusin ko ang pagkikita ninyo. Kahit gusto niyong manloko para makapagpakasal, dapat man lang pag-isipan niyo ng maigi. Anong ibig mong sabihin? Saan kami nanloko para makapagpakasal? Edad niya ay 27. Nagkakahalaga siya ng bilyon-bilyon. Kung totoo nga, ang halaga niya ay bilyon-bilyon. At napakakisig pa niya. Bakit niyo pa siya tutulungan maghanap ng mapapangasawa? Hindi naman. Bata, totoo namang bilyonaryo ang apo ko. Chinga, ano ba ito? Bakit hindi sila naniniwala? Hindi ko rin naisip ito. Nagsasabi naman kami ng totoo. Pero hindi sila naniniwala. Paano kaya kung ang halaga ng nakatatandang anak ay babaan na lang natin? Babaan natin ng magkano? Hindi ko rin alam. Lola, sandali lang po. Tatanungin ko muna. Guwapo, tanong ko lang, kasal ka na ba? Kakakasal lang namin. Ayos yan. Pwede bang malaman kung magkano ang yaman mo? Bakit? Bakit mo kailangang tanungin yan? Napansin ko lang kasi na napangasawa mo. Ang ganda-gandang babae. Malamang, mayaman ka nga siguro. Siyempre naman. Magkano ba talaga ang yaman mo? Meron ako. 1 bilyon. 1 bilyon. Naiintindihan ko na. Salamat, gwapo. Lola, 100 milyon. Bakit hindi mo sabihin na 1,000 bilyon na lang? Kanina, yung may asawa na. Sinabi niya sa akin na meron siyang 100 milyon. Ayusin na rin natin sa 100 milyon. Hindi ba masyadong maliit ang 100 milyon? Baka hindi tayo pansinin ng mga babae. Siguro naman hindi. Tingnan mo ang asawa niya. Mukhang hindi naman siya minamaliit. Uy, hindi ba ito si Lola Yu? Ang tagal na nating hindi nagkita. Akala ko, wala ka na. Napaisip tuloy ako. Hindi mo kailangang mag-alala para sa akin. Ako, ha, maauna ka pa sa akin. Lola, sino siya? Siya ang karibal ko dati.
Ay nako, tingnan mo yang ugali mo. Parang hindi pa rin nagbabago, ang init pa rin ng ulo mo. Kung hindi mo babaguhin yang ugali mo, hindi mo ako mauunahan. Ganun ba? Noon pa man, hindi ka pa nananalo laban sa akin. Kahit ngayon, hindi mo rin ako matatalo. Ikaw. Ang tanda mo na. Bakit ka pa nakikipagtalo? Para sa atin, ang pagkakaroon ng maraming anak at apo, ang siyang pinakamahalaga. Umuwi ka na at tingnan ang manugang mo. Yayakap ng apo sa tuhod. Ang saya-saya nun. Ano pang reputasyon ang pinaglalaban? Talaga naman. Sa tingin ko ikaw, tigilan mo na lang kaya. Kumuha. Ikaw naman. Hinahanapan mo ng mapapangasawa si Qingzhou. Matanda na siya pero hindi pa rin kasal. Ang drama ng matandang ito. Napaka-o, a, naman. Hindi hamak na mas magaling si Zhuang Mei. Ang apo naming si Qingzhou, 27 pa lang. Hindi pa ganun katanda. Eh 27 na siya. Hindi pa rin kasal. Ang apo ko, 22 pa lang, kasal na. Ang apo namin sa tuhod, 2 taon na. Ang apo ninyo, kayang pantayan ba? Ang apo naming si Qingzhou, nagkakahalaga ba siya ng bilyon-bilyon? Oo, oo, oo. Walang sino man ang makakatalo sa apo ninyong si Qingzhou. Napakahusay kumita ng pera. Nagtataka lang ako. Ang dami-daming kinikita ni Qingzhou. Napakabait pa. Bakit hindi pa rin siya kasal? Baka naman, may tinatago siyang sakit. Malusog na malusog ang apo naming si Qingzhou. Mataas lang talaga ang pamantayan niya. Ang karaniwang tao, hindi niya pinapansin. Naiintindihan, naiintindihan. Mataas nga ang pamantayan niya. Hindi maabot ng karaniwang tao. Iniisip ko lang, kung lagi siyang ganoon kataas ang pamantayan niya, hindi mo na makikita ang araw ng kasal ng apo mo. Itong matandang ito, bakit na lang nanunumpa ng malas sa iba? Makikita ko man o hindi, hindi mo na kailangang mag-alala. Matagal na kitang kilala. Paano hindi ako mag-aalala para sa'yo? Ang makita kang hindi makita ang kasal ng apo mo, lalong hindi mayakap ang sarili mong apo sa tuhod. Sa puso ko, parang ang bigat. Ang buhay mo ngayong buhay na ito ay parang nasayang na lang. Ang tanda-tandang ito, nakakainis talaga. Kailangan kong tulungan si Lola. Sumpa ng malas. Hindi ba't nag-aalala lang naman ako para sa'yo? Bakit ka pa nagagalit? Ikaw kasi, likas kang mainitan ng ulo. Kung magagalit ka pa ng ganito, ikaw talaga. Talagang hindi mo na makikita ang apo mo sa araw ng kasal niya. Tumigil ka na nga dyan. Sige, sige. Kung ayaw mo nang marinig, hindi na ako magsasalita. Ituloy mo na lang ang paghahanap ng mapapangasawa para sa apo mo. Ako naman, uuwi na lang ako para mayakap ang apo ko.
Dumi ng ibon. Tulong, tulungan mo ako. Dapat matagal ka nang tumahimik. Bagay lang sa'yo ang malas. Tama na, bakit ka magpupunas pa? Bilisan mo't iuwi na ako, kailangan kong maghugas. Lola Chen, pag-uwi natin, ha? Maghugas ka ng maayos. Huwag mong takutin ang apo mong lalaki. Baka siya maiyak. Ay, nako. Lola. Chinga. Kanina nakita ko, nang sobrang malas niya. Bakit parang ang saya mo? Oo, nakita ko. Siguradong karma iyon. Sino ba kasi ang nagpasama ng loob ng lola natin? Kaya siya di natuwa. Lola, mas sobra ka nang nakatayo. Ihahatid na kita pabalik para magpahinga. Lola. Nawalan ng malay si Lola. Kailangan ko nang maghanap ng doktor agad. Kuya, alam mo ba kung nasaan ang doktor? Gusto mong pumunta sa ospital, tama ba? Nandoon ang ospital. Lola, tiisin mo muna. Ate, sandali lang. Baka naman balak mong takbuhin iyon papunta roon. Napakalayo niyan. Halos 10 milya ang layo niyan. Hintayin mo ako. Tawagan kita ng sasakyan. Napakabait sa akin ni Lola. Hinding-hindi ko siya hahayaang may mangyari sa kanya. Kailangan kong agad makahanap ng doktor. Buksan. Neneng, tinawag ko na ang sasakyan para sa iyo. Nasaan na siya? Doktor. Anong nangyari, Neneng? Doktor. Bilisan niyo, iligtas ninyo si Lola. Sandali lang. Bilisan ang pagtulak ng cart. Halika't tumulong. Dahan-dahan lang. Bilis. Tama nga, ang pagbukas ng portal para sa akin ay masyado pa ring mahirap. Magpapahinga muna ako saglit. Sandali lang naman. Kumusta, Ginoong Yu? Nawala ng malay si Lola. Dahil sa matinding pagkabalisa, naapektuhan ang kanyang puso. Mabuti na lang at ligtas siya ngayon. Pero sa kabutihang palad, ngayong araw, nadala siya ng maagap. Kung hindi, magiging delikado ang sitwasyon. Sino ang nagdala sa kanya? Ang neneng na iyon. Binuhat niya si Lola papunta sa ospital. Wala ba siyang problema? Wala naman, sinuri na siya. Pagod lang talaga siya. Ihatid siya pauwi para makapagpahinga ng maayos. Zhang Cheng. Oo, ikaw ang magbantay kay Lola dito. Ihahatid ko muna siya pauwi. Oo. Bihira lang sa kanya ang maging ganito katahimik.
Nasaan ako? Hindi ba nasa ospital ako? Gising ka na. Ginoo, ikaw ba ang naghatid sa akin pauwi? Nasaan si Lola? Kumusta na si Lola? Wala nang problema si Lola. Mabuti naman. Pumunta na ako para makita siya. Huwag na. Gabi na ngayon. Bukas ka na pumunta. Gabi na pala. Sige, ganoon na lang. Bukas na lang ako pupunta. Uuwi na ako para matulog. Dito ka na lang matulog. Hindi ba ito ang kwarto mo? Kung dito ako matutulog, saan ka matutulog? Siyempre ako ay. Siyempre ako ay pupunta sa ospital para bantayan si Lola. Magbabantay ka ba sa ospital buong gabi? Sasama na lang ako sa'yo. Huwag na. Hindi kailangan ng maraming tao para magbantay. Itulog mo na lang. Hindi ko inakalang darating ang araw na makakatulog ako sa kama ng nakakatandang ginoo. Sulitin ko na ang gabing ito. Itong si Ginoong Yu. Mabuti pa'y tapusin na ang kabutihan hanggang dulo. Ni hindi man lang ako napaghubad ng damit. Kaya pala kanina, hindi ako komportableng matulog. Zuking, narinig ko na ang balita. Ikaw pala ang nagbuhat sa akin kahapon. Papunta sa ospital. Ikaw ang nagligtas ng buhay ko. Lola, huwag mo nang sabihin iyan. Kung hindi ko sana hinayla ka para lumabas at maghanap ng mapapangasawa, hindi sana nangyari ito sa'yo. Wala itong kinalaman sa'yo. Hindi ba sinabi na ng doktor? Ako'y nagkaroon ng matinding pagkabalisa. Kaya nangyari ang lahat ng ito. Kasalanan din iyon ni Lola Chen. Pinagalit niya ako ng husto. Huwag kang mag-alala. Kapag gumaling na si Lola, magpapatuloy pa rin tayo sa pag-aasikaso ng mga pagpapakilala. Lola, para sa kapakanan ng iyong kalusugan, ang tungkol sa paghahanap ng mapapangasawa, huwag ka na munang sumali roon. Apo ka ni Lola. Ang usapan ng paghahanap ng mapapangasawa, kung hindi ito gagawin ni Lola, sino ang gagawa nito? Ako na lang mismo ang gagawa. Sa mga susunod na araw, mas madalas na akong pupunta sa mga pagtitipon at makikipagkilala sa mas maraming tao. Ibig mong sabihin, mula ngayon, ikaw na ang magpapasimula at tatanggap sa mga babaeng iyon.
Napakaganda. Mukhang ang sakit kong ito, hindi nasayang. Chinga, simula nang dumating ka, ang bahay namin mula noon. Qingzhou, ang daming nagbago. Tunay kang naging aming swerteng bituin. Lola, sa totoo lang, wala naman akong masyadong ginawa. Wala pa talaga akong nagawa. Ang buhay ni Lola, ikaw ang nagligtas. Chinga, ano kaya kung gawin kitang ampon na apo ni Lola? Ampon na apo? Oo nga, sa susunod, hindi mo na kailangang maging kasambahay. Tawagin mo na akong Lola, kasama si Qingzhou. Ang tawag mo kay Qingzhou, Kuya, hindi pwede. Hindi pwede. Qingzhou, hindi ka gayon. Hindi naman ako tutol.
不是不同意。
Ang ibig kong sabihin, sa ganitong kalaking bagay, hindi ba dapat hingin muna ang opinyon ng mga magulang ni Chinga? Tama ka. Talagang mas maingat ka mag-isip. Nagmadali lang si Lola. Chinga, tingnan mo, ang mga magulang mo. Kailan sila magkakaroon ng oras? Bibisitahin sila ni Lola. Lola, wala po akong mga magulang. Ah. Mula nang magkaisip ako, ang tanging meron ako ay ang aking guro. Sabi ng guro ko, inampon niya ako. Ganun ba? Sabi mo, mula pagkabata ay hindi mo nakilala ang mga magulang mo. Qingzhou, nung bata ka pa, nawala na rin ang mga magulang mo. Pareho kayo ni Qingzhou. Parehong mga batang kawawa. Lola, mayaman. Huwag kang mag-alala. Mabait sa akin ang aking guro. Ganon din si kuya, panganay na anak na lalaki. Hindi ba't nandyan ka rin para sa kanya? Oo, tama, tama. Kayong dalawa ni Qingzhou. Pareho kayong mga mababait at may malasakit na bata. Chinga, ah, dahil wala na ang iyong mga magulang, ako na ang bahala bilang lola. Simula ngayon, ikaw na ang ituturing kong apo. Lola, ano na naman? Ako. Pakiramdam ko ang mga bagay na ito ay medyo minadali pa rin. Paano naging minadali? Hindi mo ba narinig ang sinabi ni Chinga? Na pareho nang wala ang kanyang mga magulang. Basta gusto niya mismo. Hindi ba't okay na iyon? Lagi mo akong pinipigilan na ituring si Chinga. Hindi kaya. Naiinis ka sa pinagmulan niya. Bakit naman? Hindi namin pinahahalagahan ang mga ganitong bagay sa aming pamilya. Kung ganun, hindi ba't okay na iyon? Ano pa ba ang hindi san gayon? Ako, iniisip ko lang. Pakiramdam ko lang. Ang mga magulang ni Chinga, maaaring buhay pa. Pwede nating tulungan siyang hanapin. Kung mahanap natin sila, para kay Chinga, isa rin itong napakagandang bagay. Sa oras na iyon, saka mo ituring siya bilang apo. Kaya iyon ay ganap na nararapat. Hanapin ang mga magulang ko. Ayaw mo ba silang hanapin? Hindi naman ganun. Hindi ko lang kailanman napag-isipan ang isyong ito. Kung ganoon, subukan mong hanapin sila. Malay mo, ang mga magulang mo ay hinahanap ka rin. Pero matagal na ang nakalipas.
Napakahaba na ng panahon. Mahahanap pa kaya sila? Subukan na lang natin. Hangga't buhay pa ang kanyang mga magulang, may malaki pa ring pagkakataon na matagpuan sila. Talagang malaki pa ang posibilidad. Sige na lang. Kung ganoon, ikaw na ang tumulong kay Zuqing na maghanap. Zuqing, tungkol naman doon sa gagawin nating ampon kang apo. Ipagpaliban muna natin. Hintayin nating matagpuan mo muna ang iyong mga magulang. Saka na lang natin pag-usapan ulit ito. Pero tatawagin ka na ni Lola. Sige po, Lola. Eh si Qingzhou naman. Tawagin mo muna siyang kuya. Lola, sa tingin ko, tayo ay hindi na kailangang pilitin pa siya. Kung ano ang nais tawag sa akin ni Zuqing. Lola, tatawagin ko pa rin siya. Na ginoo. Sanay na kasi ako sa pagtawag ng ganoon. Sige, susundin ni Lola ang gusto mo. Ah, gusto ninyong hanapin ang kanyang mga magulang. Hindi ba't sinabi ninyong hindi na natin sila hahanapin? Ibig bang sabihin, ang relasyon nilang dalawa, nagkaroon ng problema? Anong problema? Wala, wala. Aayusin ko na agad. By the way, Mr. Yu, may isang charity auction. May imbitasyon. Sasali ka ba? Zhang Cheng, para sa ganitong walang kwentang event, kailan ba ako sumali dyan? Kailangan pa bang itanong? Naiintindihan ko, naiintindihan ko. Young Master Yu, hindi mo tinutupad ang sinabi mo. Anong sinabi mo noon? Kay Lola. Palagi kang nakikinig ng patago. Hindi naman ito pakikinig ng patago. Binabantayan lang kita para kay Lola. Young Master Yu, huwag kang mababalewala sa pangako mo. Kapag nalaman ito ni Lola, siguradong magdadalamhati siya. Iayos mo na ang schedule ng charity event. Oo, isang salita lang. At nagbago agad ang isip ni Mr. Yu. Ano naman ito? Nagkaproblema sa relasyon. Naiintindihan ko kung bakit. Kailangang alamin ang tungkol sa mga magulang niya. Mukhang plano ito. Makipagkita sa mga magulang. Dalhin mo siya para sumukat ng damit. Kailangan ko rin bang magpalit ng damit? Hindi mo ba ako sasamahan? Siyempre sasama ako. Kailangan kitang bantayan. Okay na ba na ito ang suot ko? Dahil sasama ka sa akin. Dapat ito ang isuot mo. Ano kaya ang iisipin ng iba? Baka isipin nila na kahit ang sarili kong pamilya ay hindi ko kayang bilhan ng damit. At dahil doon, hamakin nila ako. Siyempre, kung sa tingin mo, walang kaso iyon, edi suotin mo na lang ang damit na yan. May kaso, may kaso. Ayokong makaapekto sa imahe mo sa paningin ng mga babae. Magpapalit na ako ng damit. Hintayin mo ako, ha? Ginoong Yu. Ginoong Yu. Kumusta naman ang suot kong damit? Hindi naman nakakahiya para sa'yo, di ba? Sobrang hindi nakakahiya. Bakit parang ngayong araw, lahat ng tao ay may hinihintay? Hindi mo pa ba alam? Darating si Yu Qingzhou ngayon. Totoo ba yan? Hindi ba dati naman ay ayaw niya sa ganitong mga okasyon? Dumating na si Ginoong Yu. Ang gwapo niya.
Si Yu Qingzhou ay talagang dumating nga. Hindi lang siya dumating. Nagdala pa siya ng babaeng kasama. Sino kaya ang babaeng kasama niya? Sa Yuncheng natin, may ganito bang kagandang babae na hindi ko alam? Maganda, maganda. Maraming kilalang tao dito. Marami rin ang pagkain. Ang babaeng ito. Ginoong Yu, sa wakas, nandito na kayo. Lahat ng tao ay matagal nang hinihintay kayo. May ugali ba akong dumating ng maaga? Oo, oo, oo. Ang pagpunta ninyo dito ay talagang nagbibigay sa amin ng malaking karangalan. Ginoong Yu, may ilang kaibigan na nais kayong makilala. Hindi ko po alam kung kayo ay may oras at pagkakataon. Oo naman, walang problema. Ang pagpunta ng Ginoong Yu dito ngayon ay para lang talaga makipagkaibigan. Samahan mo akong makilala sila. Ginoong Yu, pakisunod po kayo sa akin. Kuya Qingzhou, Kuya Qingzhou, huwag po kayong maniwala sa mga chismis sa labas. Kami ni Zhuang Mei ay nagbibiruan lamang, at hindi ko siya sinaktan. Huwag na huwag kayong magkamaling isipin na mali ako. Wala akong maling akala. Alam ko naman na ikaw, Kuya Qingzhou, ay naniniwala sa akin. Ang lahat ng tungkol sa iyo ay wala akong interesado. Kaya paano magkakaroon ng maling akala? Narinig ko na si Zhuang Mei ay nasaktan ng husto at na-hospital. Ang binibining bining bay na ito, hindi ba? Kaya niyang gawing biro ang lahat ng ito. Iniisip niya ba na si Ginoong Yu ay walang utak? HMPH. Hayaan na nga. Kumain na lang muna tayo. Huminto ka. Binibining Bai, ano pa ang kailangan mo? Hindi naman siguro na gusto mo na naman akong paalisin, hindi ba? Ikaw na isang hamak na kasambahay. Ang tapang mo ah. Nakakagulat na pinayagan kang samahan si Kuya Qingzhou. Isama ka niya palagi. Siyempre kailangan niya akong isama. Kailangan ko pa siyang bantayan. Bantayan. Karapat dapat ka ba? Sa tingin ko, hindi mo kilala ang tunay mong katayuan. Huwag mong isipin na dahil nagpalit ka ng damit, ay maituturing na tayong magkapantay. Iniisip mo bang naiiba ka na ngayon? Sasabihin ko sa'yo, tayo, magkaiba ang mundong ginagalawan natin. Magkaiba ng mundo. Pupunta ka ba sa kabilang mundo? Nangangahas kang sampain akong mamatay. Pinapayuhan kitang huwag gawin yan. Mga tao, tingnan niyo ito. Si Seni Orabay, nananakit na naman. Wu Xiao Xiao, sino nagbigay sa'yo ng karapatang kunan ako ng litrato? Pwede mo rin naman akong kunan ng litrato ah. Hindi kita pipigilan. Tumigil ka dyan. Mga tao, tingnan niyo ito. Itong si Seni Orabay. Pati ako, gustong saktan. Gusto niyang gawin ay manakit ng kahit sinong makita niya. Ang lakas niyang manakit. Sobra-sobra na. Sige, Wu Xiao Xiao. Abangan mo ako.
Gusto ko talaga kapag hindi mo ako matanggap, pero wala kang magawa laban sa akin. Itong si Senorito Wu, mukhang mabait, pwede siyang ipag-match kay Ginoong Yu. Senorito Wu, salamat sa pagtulong mo kanina sa akin. Salamat para saan? Matagal ko nang hindi gusto yang si Bai Ruowei. Hindi talaga siya kaaya-aya sa paningin ko. Yung sinabi mo kanina sa kanya, yung mga salitang iyon, talagang nakagaan ng loob. Pinagaan mo ang pakiramdam ni ate. Sinagot ko ba siya kanina? Oo, oo, oo. Ganyan, yan ang tamang dating. Sa pinakasimpleng tono, masasabi mo ang pinakaasar na mga salita. Natutunan ko na yan, ate. Bunso, ano ang pangalan mo? Ako si Jiang Zuking. Zuking, tawagin mo na lang akong Xiao Xiao. Kung sakaling makasalubong ka ulit ng mga taong inaapi ka, huwag kang matakot. Ako ang bahala sa'yo, ate mo ito. Tama nga pala, Xiao Xiao. Kasal ka na ba? Hindi pa. Bakit naman ako magpapakasal? Wala ka bang balak magpakasal? Sa ngayon, wala akong plano. Wala pa akong balak magpakasal. Hindi pa ako sawa sa buhay. Sayang naman. Ang plano ko pa naman, ayus-ayusin kayong dalawa ng aming dakilang Ginoong Yu. Ayusin ano? Matagal ko na siyang kilala. Hindi, hindi. Ang ibig mong sabihin ay, gusto mo ba akong ipakasal kay Yu Qingzhou? Oo, bakit? Bakit pa? Kahit anong mangyari, hindi ko gagawin. Magpakasal sa taong iyon, na parang troso, na laging seryoso ang mukha araw-araw. Tiningnan mo lang, wala nang kahit anong kasiyahan. Lubos akong nagdududa kapag ginagawa niya ang bagay na iyon. Mukhang seryoso rin siya. Nakakatakot isipin. Anong bagay iyon? Kapatid, hindi mo kaya? Anong nangyari? Kapatid, hindi pwede yang ganyan sa'yo. Maikli ang buhay kabataan. Sa susunod, dadalhin kita ni ate sa isang magandang lugar para matulungan ka buksan ang pintuan ng bagong mundo. Anong lugar iyon? Malalaman mo pag dumating na ang oras. Oy, Wu Xiao Xiao. Sino ba ang kachat mo?